Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Iniulat ng Office of Senate President Juan Miguel Zubiri noong Huwebes ng gabi na wala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa simula ng thirty-first Asia-Pacific Parliamentary Forum o A P P F matapos itong lagnatin. Kakatawanin siya ni First Lady Liza Araneta Marcos. Ang Pilipinas, isang miyembro ng founding ng A P P F, ang magho-host ng taunang komperensya mula noong November twenty-three hanggang November twenty-five, twenty twenty-three. Kabilang sa mga paksang nakatakdang pag-usapan sa A P P F ay ang territorial conflict sa West Philippine Sea at trade cooperation ng member states ayon kay Zubiri. Ang mga dating rebelde ay binigyan ng amnestiya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang bahagi ng komprehensibong hakbang para sa kapayapaan ng administrasyon ayon sa Malacanang ngayong Biyernes. Ang mga dating rebeldeng sakop ng Proclamation Numbers four zero three, four zero four, four zero five at four zero six ay kinabibilangan ng Reorganization of the Philippines People's Party, Proletarian Revolutionary Army, Alex Boncayao Brigade at ng C P P N P A N D F. Binigyan din ng amnestiya ng Pangulo ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F at Moro National Liberation Front o M N L F. Naglabas ang Manila International Airport Authority o M I A A ng pampublikong babala nitong Huwebes tungkol sa mga social media account na nagsasabing nagbebenta ng mga nawalang bagahe mula sa Ninoy Aquino International Airport. Sinabi ng M I A A sa isang press release na ang mga airline operator ay may malinaw at itinatag na mga protocol sa pag-iingat at pagtatapon ng mga nawawala o naiwan na mga bagay at ang pagbebenta ng mga ito ay hindi kasama. Ayon kay M I A A Officer in Charge Brian Co, umapela ang ahensya sa lahat na maging lubhang maingat, mapagbantay kapag nagbabrowse sa internet at huwag maging madaling target ng mga scammers. Pansamantalang hihina ang hanging amihan ngayong weekend ayon sa mga datos na inilabas ng Metro Weather. Kasalukuyang walang posibleng bagyo ang namumuo o papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, ayon sa PAGASA, nakakaapekto pa rin ang shear line sa eastern section ng Southern Luzon habang easterlies naman ang umiiral sa Visayas at Mindanao.
Parehong kinumpirma ang pag-alis ni Alodia ng Tier one Entertainment at co-founder na cosplayer. Naglabas naman ang open letter ang kumpanya at ipinahayag ang pasasalamat nito kay Alodia. Naunang inanunsyo ni Alodia ang balita na aalis na siya sa kumpanya nitong Huwebes sa pamamagitan ng isang post sa kanyang social media account. At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts, Global Daily Mirror, sa YouTube, Facebook at Instagram. Bisitahin din ang w w w dot global daily mirror dot com. Ako po si Denisse Osorio. Magandang araw.